Ayan, dito na uli ako sa amin. Ayan ang amin. So, hinihintay na ako ng aking lola. Welcome to, welcome, welcome, welcome! Hi, welcome to my journey. Yun, nakakuha ko ng ano, pedestrian. Dito ang embassy. Maglalakad pa ako papunta doon sa embassy. So, eight thirty. May time pa ako. Maglakad tayo. Dito tayo sa taas. Sarado pa naman embassy. Good morning! Ayan. May construction. Bababa tayo doon. Maglakad. Papunta sa embassy. Medyo malamig na. Ayan, dito ang way. Baba tayo. Tapos, pasok tayo dito. Kasi dito ang embassy. Diyan yung Hayarkon Park. Yan. So, sama kita sa embassy. Yan, dito. Okay. Dito na ako sa embassy. Ayan. So, eight thirty pa yung ano. eight thirty pa yung bukas. Tapos, maglalagay ka dyan. Maglalogin. Tapos, nandito pa yung mga staff sa baba. Alis na ako. Meron kami na ano, ihuhulog dito. Feedback. Ayan, dito. Isa. Lagay. Mag-feedback tayo sa ating embassy. Minamahal na embassy. Tayo mahulog. So, ay, ayan. Ayan na. Uwi na ako. Bye-bye na. So, um, thank you, sir.
Sige ma'am, bye-bye.
See you next week, Tuesday.
See you. Sige ma'am. Yes ma'am.
Bye.
Ingat.
Ayan, ang ganda ng ating embassy. Thank you po. Pauwi na ako. Ang ganda ng ating embassy. Yan. So, yan. Pero dito ako. Doon ang Luna Park. Yan, doon.
Salamat. Ito yung reception. So, uwi na ako. Maganda yung ating ano, embassy. Ayan. Maganda ang ating embassy dito sa Israel. So, ayan si sir na mabait. Okay lang po ba kayong kasama sa aking vlog?
Okay lang, ma'am.
Ayan! Si sir ang mabait namin.
Hello! Welcome to the embassy.
Ayan po ang ating embassy. Ayan, pauwi na kami.
Galing sa embassy.
Ayan, nice to meet you, sis. Na-meet ko lang siya.
Nice to meet you, sis.
So, ayan. Kami ay pauwi na ng aming work. <laughs> Thank you. Ayan, dito na uli ako sa amin. Ayan ang amin. So, hinihintay na ako ng aking lola.